Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, ang malaking storya para kay Klay Thompson at ang ginawa niya sa laban versus Portland Trail Blazers, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So hawak na ng Warriors ang five winning streak mga kaibigan nang matalo naman nila ang Portland Trail Blazers sa ikatlong pagkakataon ngayong season, nang dahil nga din yan sa pagbabalik laro na ni Klay Thompson. Grabe si Klay ngayon, nyo sabihin na laos at hindi na magbabalik ang malakas na laro ni K T eleven. Hindi nga dapat nahusgahan agad ang manlalarong ito kasi isang elite player po talaga ang isang Klay Thompson, apat na beses nang nagkampiyon sa kanyang career kaya hindi siya basta-basta mga kaibigan, at ngayon nyo rin sabihin na dapat na siyang e-trade ng Golden State Warriors. Na sa mga hindi pa nakakaalam ng simulang mag-init si K T eleven this season, five to one ang standing ng G S W sa kanilang mga laban, isang beses pang natalo ang team sa pag-aapoy ni Thompson. Sa madaling sabi, napakahirap nilang talunin pag maganda ang nilalaro ni Klay sa bawat game. Dito natin malalaman kung gaano siya kahalaga sa grupo na sa kanyang huling anim na laro ay nag-a-average ito ng twenty-six plus points per game. Magandang senyales ito na malakas pa rin ang Golden State Warriors kasi andyan pa si Klay, at huwag nating kalimutan itong si Stephen Curry, ito na yung tulong na hinahanap ni Steph para manalo sa mga laban. Ngayon ay panoorin po natin ang ginawa niya sa laro kontra Portland, anim na threes ang naipasok ni Thompson sa bakbakang ito. Ngunit bago yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.